Sa pagtest ning ceiling fan, mga boss, kung hindi na gid siya gumagana, daot na siya. Ang subayo na to, pwede na din ka mo subay basta ma-check nimo nga okay ang wire, wala siyang putol, bago siya, di na ka din mo test kay ang iyang winding direct na din sa iyang plug. Karihaan ni, mga boss, oh. Bago pa siya, murag bago pa kondisyon, bago pa na kung napalit, pero di na daw mo gana. Dali ra ang paggamit nila, pero ang iyang diferensya, mga boss, ang iyang winding na ni sa iyang pinakamotor niya. Ini ang pinakamotor. Nahuman na nato og test ang iyang linya sa iyang motor. Naara ni siya ani, mga boss, oh. Kani siya, oh, kani nagibalot. Pwede na naman siya ulason ana, ipagawas. So, dayon ipagawas na iyang pinaka-wire nga walay siya balot, no. Testingan lang nato na siya, mga boss. Iset lang nato tong tester sa X1 or X10. Na X10 na siya, mga boss, oh. X10. Nakaset na siya. I-test lang nato ang tester. I-test na to diha. Tingnan niyo, mga boss, oh. O pumapalo ang tester na to. Pumapalo siya. Pumapalo itong tester, oh. Oh. Dapat pumapalo din siya, mga boss, kung kondisyon pa ang iyang pinakamotor. Dapat may pumalo siya kung gumagana pa ang ano niya, mga boss, yung pinakamotor niya. Atong i-test, mga boss. Ano, walang function, mga boss, oh. Walang function. Sa ato pa, mga boss, daot na niyang pinakamotor niya. Siguro naputol, mga boss, kay pa, ang iyang sulod ani sa iyang winding, mura rag lugas sa buhok sa tao ang iyang winding, naputol or nasunog na diha, mga boss. Nya di na nato ni siya pwede ma-repair, mga boss, kay kuti kay ni siya gi-winding na siya. Dapat ilisa na siya ni siya. Ilisa na ni siya. Pwede na kini pag masubay nimo yung linya, mga boss, di ang linya dire nga okay siya. I-set lang nato sa buzzer para mahibuan nato okay ang iyang linya. I-set lang nato sa buzzer, mga boss, oh. Buzzer. Dayon i-test nimo ang iyang linya dire, dire para mahibaw-an nato kung buo ba ang iyang wire. Nara, mga boss, oh. Okay siya, okay ang isa ka linya, okay siya. Dinhi ta sa pikas. I-on lang nato iyang switch para mo connection siya.
Oh. Unang timailhan, mga boss, nga buo ang iyang wire, walay diferensya. O sa pagtest nga nahibaw na nato nga buo ang iyang wire, pwede nato siya ni i-test ang iyang winding. Kung palo siya, buo, pero kung wala na, mga boss, di siya mopalo, go sira na ang atong kuan winding. Is balik lang nato sa X10. Balik lang nato sa X10, mga boss, oh. Balik na. Wala. Dapat pumalo na siya ganyan, mga boss, oh. Ganyan kapag buo pa ang iyang motor. Pero sa ingon dani, mga boss, wala na siya, oh. Oh. Mao na siya ang timalhan, mga boss, wala na ni siya. Dili na nato ni pwede ma-repair ang winding. And palit na lang tag bag-o. Basta ingon na ni ang iyang diferensya, mga boss. Wala na ni siya. Okay, mga boss, thank you.